Sabi ng makapangyarihang Diyos, ang makapangyarihan sa lahat ay may awa sa mga taong ito na malalim ang pagdurusa. Ganoon din, siya ay sawang-sawa na sa mga tao na walang kamalayan dahil kailangan pa niyang maghintay ng napakahabang panahon para sa sagot ng mga tao. Hinahangad niyang maghanap, hanapin ang iyong puso at ang iyong espiritu. Nais ka niyang dalhan ng pagkain at tubig at gisingin ka, upang hindi ka nauhaw, hindi nagutom. Kapag ikaw ay nanghihina at kapag ikaw ay nagsimula ng maramdaman ang kapanglawan ng mundong ito, huwag nang maguluhan, huwag kang umiyak. Ang makapangyarihang Diyos, ang tagabantay, ang tatanggap sa iyong pagdating anumang oras. Nagbabantay siya sa iyong tabi, naghihintay para sa iyong pagbabalik. Siya ay naghihintay para sa araw ng biglaang pagbabalik ng iyong gunita, ang pagkakaroon ng kamalayan ng katunayan na ikaw ay nagmula sa Diyos, kahit paano at kahit saan ay minsang nawala, bumabagsak na walang malay sa tabing daan, at pagkatapos walang kaalamang nagkaroon ng isang ama. Lalo mo pang naunawaan na ang makapangyarihan sa lahat ay nagmamasid doon. Hinihintay pa rin ang iyong pagbabalik noon pa man.